Magandang araw mga boss. Ito, naghahabol na naman tayo ng panahon kasi malapit na manganak yung isang inahin natin. Nagpagawa tayo ng urada-urada ng isang kulungan. Ang sukat ng kulungan na pinagawa natin mga boss, 180 by 220, ang liit lang. Tsaka talagang minadali namin yan mga boss kasi almost 4 days na lang manganganak yung isang inahin. Tapos na nila na pile mga boss, nagmating sila para flooring. Yung mga tao na yan mga boss, hindi talaga yan tunay na mason. Pinagpraktisan lang namin yan. Tatlo kami nagtrabaho niyan. <laughs> Ako yung taga-sukat, estimate sa mga para ma-align. Ayan ang ginawa ko na cricks mga boss, yung cricks ng patimbangan ng mga patining ko. Kinunan konti kasi sobrang malaki, sobrang laki. Ayan, natapos na. Nilagay namin dyan sa flooring, tapos pakainan na ito para kapit na kapit mga boss. At least man solid kasi iba talaga pagka inahin. Masyadong mabigat. Ayan. Kita niya mga boss, naghahabol talaga kami ng panahon. So natapos na nila na flooringan mga boss, lagay na din ng finishing. Mamaya-maya, finish nila yan. Kasi ang pangit naman tingnan pagka hindi ma-finishing nila. Yung i-finish nila na pamutan ba. Ay, iba talaga pagka naghahabol ng panahon, kumpiyansa kasi. Short sa kulungan ng paanakan. Ayan tuloy. So makikita nyo mga boss, video muna tayo konti sa ating ibang kulungan. Kulungan ng baboy. Ayan. Yan sila mga anak na. So ayan tuloy, natapos na mga boss. Nalagyan na natin ng matting, yung flooring. Antay na lang tayo ng oras. Lipat natin yung mga anak dyan. Kasi ngayong araw na to yung schedule nila. Ayan. So natapos yan namin mga boss. Almost 4 days na or almost 4 days na pagtatrabaho kasi busy din yung mga mason na yan, masunurin. <laughs> Ahay, hiniram ko lang sila sa ano kasi mga boss, at pinagtrabahuan nila. So, ayan, ingat kayo palagi mga boss. Support niyo ako sa aking YouTube channel, Ayengsvlog, para naman sa ibang mga videos natin. And don't forget to like and share sa ating mga videos mga boss. Haggard natin dyan, no? Katapos lang anak na yung dalawang inahin.
Kasyang kasya lang talaga sa kanya yan mga boss. Tamang-tama lang sa kanya yung size. Yan. Hanggang tayo, higa lang yung trabaho niya dyan. So, update ko lang kayo mga boss pagka matapos yung mga anak. Ingat kayo palagi mga boss. Please subscribe my YouTube channel.